Hello, good afternoon everyone. For today's video, ito tayo guys, steady sa bahay because may trangkaso. May ano, sobrang sakit ng ulo ko. Ayan. May headache attacking because sa panahon mga guys. Ayan, sayang yung 2 araw, 2 days absent sa work. Kaya ingat po kayo kasi uso ngayon ang trangkaso. Kaya ako, nahuli talaga ako. Pero bukas kahit masama pa ang pakiramdam ko, pipilitin ko mga idol. Kasi hirap magtambay. Ayan, medyo masama pa talaga ang pakiramdam ko. Kasi inabot talaga ako ng trangkaso kaya dito muna tambay. Walang kita. Ha, naiubo pa nga ako. Hinihika ako. Sobrang ano, init ng pakiramdam. Kaya kayong mga idol na nasa labas, ingat po. Bumabaha, may bumabaha po. Tapos may ano pa, may mga putik. Kaya hirap matsimpuhan ng hirap magkasakit tulad ko. Kaya tuloy. 2 days absent sa work. Pag may ano, sickness, may trangkaso, illegal sickness. Yan. Kaya ito, relax relax muna. Ayan, no? Kikita nyo naman dito sa amin mga idol. Ano pa lang, dapat may araw pa pero wala na. Makulimlim na. Halos madilim na. Kaya dito tayo, tambay muna. Ayan, oh, umaambon pa rin kaya di rin ako makakalayo. Dito lang talaga sa tabi-tabi. Sana bukas ayos na yung pakiramdam ko. Ayan. Dito lang tayo sa tabi-tabi, gagawa ng video para may pang-upload. Hirap pag magkasakit talaga. Para akong giniginaw na ano, di maintindihan. Sarap magkumot-kumot ba? Magbukot-bukot sa kwarto. Pero may anak kasi puro lang higa. Kailangan ano, makakaano, kailangan makalakad-lakad.
Kay ubo. <coughs> Ay, nako. Trangkaso attack. Lumayo ka. Kaya, wala, di mo makalayo kasi di ko ano, wala na. Wala pang pagkain yung mga manok ko. Ayan. Yung mga guys, marami kong alagang manok. Hindi ko maano. Hindi pa nagpabili ng pagkain kasi umuulan. Bukas na lang. Kailangan ko munang pahinga. Isang araw lang naman walang kain. Hindi pa siguro matulas yan. Hirap talaga kapag matiyempuhan. Kaya, dito tayo malungkot. Malungkot si Berto. Berto is so sad because I have a sickness. Sickness is coming. Ano, dry cough. <coughs> Ay. Kaya ingat tayong lahat, mga idol. Ay, mainit pa rin ako konti. Mainit-init pa. Kaya, malago na naman yung mga dahon ng mga mangga, guys. Dami na namang linisin. Tuloy-tuloy ang ulan. Yan, ang dami na namang kahoy dito sa amin. Dami na namang kahoy. Ayun. Okay na guys, bye-bye na. Kumuha lang ako ng pang-upload kasi wala na ako pang-upload. Bye-bye mga guys. Paalam. Tutulog na naman ito. Sarap na naman matulog. Antok na naman. Paalam mga idol.